Diyan ba?
Isang magandang araw po. Ere po, unang screen na po kami.
Meron ba?
Meron laman. Hindi mawawalan yan, oh.
Oo.
Laki pa ng Tagalog, oh. Laki ng Tagalog, guys, oh.
Woo! Pang-ulam na naman.
Pangulam na naman. Guys, eto na kayo, pangalawa. Parang marami, magalaw, oh. Hmm, guys, oh.
Ayos to.
Sira-sira na yan, oh. Hindi pa rin namin maitapon kasi nanguhuli pa rin naman, eh. Oh, ang laki.
Uy, laki.
Ay, puro Tagalog, oh.
<laughs> Oh, gumagalaw na.
Jackpot. Guys, oh, gumagalaw yung screen, oh.
Oh, lakas ng kinig.
Lakas ng galaw.
Kaya may bulig ito. Oh.
Baka nga may bulig yan. Laki na rin ng bukaw, oh. Ay, ah. Guys, ayan, oh. Oh. Wow! <laughs> Guys, ayan yung mga isda, oh. Ay, nakawala pa. Nakawala pa isa, guys. Butas kasi rito, eh. Oh, dami naman. Ito pa rin yan, eh. Lalakad pa lang. Pare, ere, unahin mo. Bukas, eh. Uh-huh. Hmm, makakawala. Bukas na pa yung babaw niyan.
Oh, dami. <laughs> Royo.
Ayan, puro may tunay.
Ito na yun eh. Eh, sulit to ah. Kain natin pambenta.
Ang laki, oh. <laughs> Puro Tagalog. <laughs>
Kikita tayo dyan. Dinadali banyera. Malas kasi pag dinadali banyera.
May mga patay oh. Oh. Dami pa rin. Dami pa rin. Guys, yung screen namin oh. Nakatabingi. May pumandaw po. Hindi man lang binalik oh. Kinuha laman. Walang wala sa ayos oh. Hmm, Diyos ko po. Ayan na po, lumusong na po si Parin John. Eh, tatalo nang guys.
Pinapandaw to.
Aya.
Pau!
Aya. Oh, dami. Wala tayong lagayan. <laughs>
Siyempre pag nalagayan. Naangat ko kaya.
Oh, dami guys oh. Hindi mabuhat ni Parin John. <laughs> Oh. Oh. Woohoo! Ay.
Kupaw! Hindi ba?
Guys oh. Oh. Saan ka pa? Eh, dalawa janitor. Oh, lakas. Ayan oh. Patay na naman. Ayan guys oh. Ayan na po. Ayan na.
Aroying!
Ano yun?
<laughs> Arroyo!
Guys, nadapa po yung kasamahan ko. <laughs> Ayan po, nagkalat po yung tilapia. Nadapa po. Ayan. Ayan pa, mayroon pa sa sulok.
Puro aroying.
Tatalo nang guys oh.
Ay, may tali nga pala. Oh.
Ay, tatalo na na guys oh.
Oh.
Oh, dami na naman oh. Oh.
Bugegong.
Wow. Wow. Ayan guys, pangalawang screen oh. Tatalo na na naman. Ayan. Naku po, ayan, dalawang kamay na po, sapo-sapo sa ilalim oh. Oh, dami.
Ay, bugegong. Oh.
Oh. Isa.
Isa.
<laughs> Galaw. Ang one eye. Bulig. Ay, liwalo. <laughs> Ibang suwabe yan ang nito.
Liwalo, oh, dami oh. Matumal diyan eh.
Parang ala. Yes, ang liwalo.
Eh, liwalo oh. Isang liwalo.
I-apply na ko arroyo pang ano. Aso. Sige. Hindi na, mamaya na lang. Hapon, magulit na. Hapon ko lang bibigyan, maibenta ngayon lahat.
Guys, huling screen.
Hindi, hindi napandaw. Nag-lock. Oh, dami.
Oh, daming liwalo. Ay, gurami oh.
<laughs>
May isa pang plapla.
Eh, walo pa.